Hello mga be, ranking ng 17 kung sino ang magkakagusto sa akin. Yes, baligtad ito ha. Number 1 yung magkakagusto sa akin. D8, feeling ko i-real talk ako ni D8 na hanggang friends lang kami. So number 10. Oo, magsasorry siya agad. It's not you, it's me. Ganun yung atake ni D8 si Vernon. Oo, age naman yung magiging problema namin ni Vernon. Though love na love ko siya. Pero, hindi niya, baka kuya, yung ang turing niya sa akin. Ganyan. Sayang. Ay, Seungkwan! Ang problema naman namin si Seungkwan, sobrang magkakasundo kami. Magiging best friends kami. Ganun yung atake. So number 7. Ah! Siya talaga yung gusto ko maging jowa mga be, pero feeling ko marami ko magiging kaagaw. Tapos talagang hahanapin niya yung talagang babaeng para sa kanya. Bilang sobrang ideal man kasi ni DK. So number 5. Paano ako na rin susuko na you deserve better? Yung ganun. S.Coups! Sorry mga be, feeling ko siya talaga yung number 1. Pero bago ko ilagay yan sa number 1 kasi kami talagang magka-age and then alam mo yon, magsisimula kami as magtropa, pero mag-evolve yung story namin. Marirealize namin na, uy, siya pala yung para sa akin. Ganun. Ganun yun mga be. Si Jun! Parang nung bata-bata ako, feeling ko siya yung ang dream guy ko. Yung pag nakita ko talagang tumigil na yung mundo, ganyan. Pero marirealize ko na he deserved better din. Yung ganun. So number 8. Oo, yung parang para siya sa maganda. <laughs> Yung ganyan. Si Mingyu naman, oh my God. Si Mingyu, may chance siya maging kabit ko. <laughs> Charot! So number 4, ganyan, pagkabit. <laughs> Yung parang, yung tukso, si Mingyu. Ganun yung atake. Oh my God, si Woozi. Ito yung pang-intellectual. Oo. Pag gusto ko talagang intellectual level na talaga, na talagang jujuwain ko rin. Jujuwain ko rin to actually. So number 3. Ganun. Ay, ah! Wait lang. Si Wonwoo, feeling ko, boyfriend material din talaga. Though, pag naging jowa ko si Wonwoo, kailangan may adjustments talaga on my side. Kasi 'di ba, marami kang karibal sa kanya. Yung kanyang pag-photography, yung pagiging gamer niya. So feeling ko, mag-a-adjust ako ng bonggang-bongga. Though, feeling ko magkakasundo rin kami sa part na yun. Number 2. Hindi pa ba lumabas si Hoshi? Parang lumabas na hindi pa pala. Okay. Wait, dapat din lumabas si Jeonghan. Feeling ko pag si Jeonghan, hindi rin pala. Tropa-tropa lang kami ni Jeonghan. Magkaedad din kami nun eh, kaya... Si Hoshi number 9. Feeling ko kasi, basta.